Sa mataas na lugar ng Atok Benguet, matatagpuan ang isang himala ng kalikasan, ang Northern Blossoms Flower Farm. Kilala ito dahil sa mga bulaklak na makukulay, lalo na ang mga rose cabbages na tila rosas na yari sa repolyo.
Welcome to Northern Blossom Trippers. So, maghihintay muna tayo ng ano, ng orientation ni Ma'am. Ayan o. I-orient po na tayo bago tayo makapasok sa loob.
May mga ticket po. Malamig dito sa amin is January, February. Uh, ito normal lang sa amin pa rin ito. Pero sa inyo, hindi normal. <laughs> Ganito kasi yan. Nasira kasi yung remote control ng aircon namin, kaya hindi ko makontrol, di ma'am. Ipaparepair ko muna, joke lang. <laughs> Ito po yung pinaka-entrance natin. One way lang po tayo. Hindi pwedeng bumalik dito sa entrance kasi nakakahingal, nakakapagod. Nasa high level tayo, manipis ang hangin.
Ayan, pasok na tayo, trippers. Ayan o. Yung bubungad sa inyo, ito. Ha, diba? Snapdragon ang tawag. You know. <laughs> Ayun, ang ganda, trippers. Oh. Tingnan mo yung view natin dito na maaga pa lang, trippers. Oh, di ba? Pero yung tapat niyan, Mount Pulag yan, trippers. Kaya, tignan niyo yung ulap. <laughs> Kapal-kapal. Siyempre, mas maganda to sa taas, trippers. Alright. Actually, mas maganda dati, trippers, dahil nag-guide tayo ng tour guide natin. So, malalaman natin kung ano yung mga ibig sabihin ng mga halaman o yung mga bulaklak na nakikita natin, ano. Pero ngayon, hindi na natin maano, malalaman kung ano yan. Kasi nandun yung mga tour guide <laughs> natin, no? Yun. <laughs> So, by station, pwede kayo magpa-picture sa kanila at i-assist nila kayo. Oh, parang broccoli to. Tignan nyo. Or lettuce. Tingnan. <laughs> Oh my God. Ang ganda. Ang ganda, trippers. Oh my God. Di ba? Alright. Tapos ganito yung kagagandang ano, bulaklak, no? Tapos ito yung view mo. <laughs> Oh my God. <laughs> Tapos ang lamig-lamig. Wow.
Tingnan niyo, trippers, pati yung mga pader dito, may mga blossoms. Ano. You know? <laughs> Ang cute. Ang ganda. Wow. Kunwari may kasama, trippers. Ano, ang ganda ng sunrise, trippers. Ayan, oh. Alright, diba? So, yung trippers, yung ibang ano, ibang bulaklak dito may mga pangalan. So, mas maano natin, malalaman natin kung ano yung tinitignan nating halaman, ano, or bulaklak. Ayun, oh. Oo. So, malayo pa tayo, trippers, ilang hectare pa to. At tignan nyo na lang doon sa ano, sa ere, para mas sulit yung ano, panonood nyo. Wow, ang ganda. Alright. Oh, lakas ng hangin pa. Oh my God. Ay. Ang lamig. Grabe. Buti at umaraw-araw na, trippers.
So, sir, mga ka, anong bulaklak namin, mga ito po yung pangalan niya po ay cabbage rose. Ito pong cabbage rose po yung tinatawag na pang landscape po, pang pwede sa po panggamit sa mga kasal, sa mga table, ganun. Tapos ito pala pong farm po namin, mahigit yan po ng two and a half hectare po, na maabot sa po sa three, kung mataniman lahat.
Hmm.
Iba-iba po sir, mayroon din kami mga ano, sa taas doon, yung first doon, mayroon to ng million flowers. So sa kasama ng million flowers po, yun po ang pangalan niya po ay Calendula o Pat Marigold. Tapos sa baba na po, yan naman po yung Malaysian ma'am, so Sintimum. Tapos dito din sa baba niya, uh, Cabbage rose din po. Tapos dito naman sa tabi niya, Malaysian Mums din po yun, no? Tapos dito naman sa baba ng Malaysian Mums, yan naman po yung tinatawag nila statis o pepper flower. Yung kasama pong pepper flower po, yun pong rice flower, no? Tapos sa tabi niya, yan naman po yung rose, yung rose, yung mini rose, no? Tapos dito naman po yung katatanim na po nga uh, statis pang April po, no? Tapos sa katabi ng statis po, yan naman po yung snapdragon. Tapos sa kabila na po po ito doon, yun pong view deck one, no? Yung makita yung view doon, yung Mount Timbac at saka Mount Pulag, no?
Wow. Doon? Mount Pulag?
Opo, ito, yung may clouds, no?
Wow.
Tapos dito naman sa baba niya, ito naman po yung cabbage rose. Tapos yun naman po yung view deck two. Yun naman po sa baba ng view deck two, yan naman po yung Alstroemeria. Tapos sa katabi ng Alstroemeria po, yun pong bato, no? Tapos sa basa, yung sa bato po, yung katabi po, yan pa naman po yung marigold o calendula.
Marigold.
Yan naman po yung, yung uh, lemon pine tree po. Yung, ano, mga kahoy.
Ayan yung mga green?
Opo.
Ah, okay. Grabe, ang ganda, no, trippers? <laughs> Alright. Mananawa talaga yung mga mata nyo rito. Mas marami kayong mabubuong memories dito, trippers. Promise. O, tingnan nyo. Alright. Ganda, di ba? Woohoo! At syempre, kapag nagustuhan nyo naman yung video na to, trippers, please, iwan kayo ng like, share, at subscribe. At follow nyo na rin ako sa Facebook, Garry Jalapadan. Alright, ayun o. Northern Blossom.